Uy. Tara, mga birds. Oh, tara, mga birds, oh. Kana. Kana siya, kana. Lungag na sa mga birds. So ato paslakan sa atong katian, mga birds ha. Kining gitawag na to nga katian, no? Umang rin ni sa mga birds. So ato sa isod diri sa iyang bangag, mga birds. Na ba kana? Bangag na sa tama. Ay ay nasudlan magig bato. Nahinay lang mo paslak, mga birds, kay basta masudlan na sa bato sa ilaw, mga birds. Di gina mo kapot ng tama, mga birds. Labig. Labig ko nang nakakaon na sa gabi eh. Siya pabuta lang niyo, mga birds, nga mukapot na siya, mga birds. Na pabuta lang siya nga mukapot na kana kining stick o kini kini. Kana. Na. Okay na siya magkuan kay maglihok ka kay na na stabilizer. Lihok-lihok lang na mo cellphone, okay ra. So pabuta lang siya mukapot, mga birds ha. Pila ka seconds. Pwede i-post na niyo bro. Eh, oh. Yan lihok ta to do. So mga birds, nilihok na sa mga birds. Oh, nilihok sa mga birds. So it means nikaon na sa mga birds kana. Kana sa mga birds, oh na. Oh. So yan na gikaptan sa ilawom. Ikaw samok-samok sa gada pawa da, samok-samok sa gada kuan sa gas kung paon da. Sa atong magkuha tag bato, mga birds. Mga birds. Na. Ay, ay hadlok lihok anang cellphone. Okay na. Na nesta kuha tong cellphone stabilizer. So inyong buhaton, mga birds, hinihinayan na niyo og bunlot pa pagawas pababaw, mga birds. Kay di sa na niyo bunloton, mga birds. Masangit lang na sa iyang ilawom sa kining naay sa mga bato-bato sa ilawom, mga birds. Masangit lang na siya. Di na gyud na makuha nimo ang kuan. Maglisod na ka. Kani pangaon ni mga umang kay matagak ni sa ilawom, mga birds. So hapit na sa kaplastar. Tara, nangisog na. So hapit na sa magawas, mga birds. So ato lang sa long video, mga birds ha, para makita gid mo, mga birds, kung pila ka minutes ni makuha gyud ubang tama nga isog og talawan, mga birds. So namo gyud tama, mga birds, nga talawan na pa uban nga isog. So hapit na magawas, mga birds. So kini ni og ni sa mga birds. Kana ni og na siya ang mata oh. Ay lang nga kay ang hayag na kay adlaw makakuha ni sa imuhang sa una sa anino, automatic di na gini mo gawas. Mo kung mo kuha ni mag tinilawan na ni. So mga birds oh. Yang mata na, mga birds. So wala na ko tampuka, mga birds, para makita gyud mo, mga birds, ang tama nga mogawas. Oh. So isog-isog ni sa tama, mga birds. So ato na tampukon, mga birds, murag sayang man, mga birds. Tara oh. Oh, so isog yung tama, mga birds oh. Okay ni sa nindot na kini sa tampukon, mga birds. Kini plus na ha. Iyay ka murag namuhi man. May pay atong gi birahan ganiha, mga birds.
So iya dito ang gikuha ng bato, mga birds, oh. So iya dito ang gipagawas ang bato. Naglisod to siya ganiha, mga birds. So kato ganiha kato tong gitampok. Nadana to ron. Oh, ara. Ay kami pagitampok na to ganiha, mga birds. Nakabantay na ni, mga birds. Nadugay na na tong video, mga birds. Iyay ka. Wala man mo gawas og balik. May pagitampok na to ganiha, mga birds. Naigong tama, mga birds, basta makabantay na iya ganihang gawas, mga birds. Dili nila sa mo gawas. Tara, gawas na siya lang to. Saya nga ganiha, mga birds. Patay, wala na, nagduwa na. Astang sayang nga. So yun anay gina ubang tama, mga birds. Wala na. Dugay na atong video, mga birds, nagtinalawa na. Wala man ta to kabantay siya. Nang li na siya, mga birds. So nakita gid sa nato ganiha, mga birds. So iya na itong gitabunan ang iyang bangag, mga birds. Iya nang gitabunan og bato, mga birds, oh. So nakabantay na to siya nga niinit ng palibot. Mo na iya nang gi tabunan ang iyang bangag. Tara. So ato lang tampokon, mga birds, ha. Niinit na gud ang panahon, mga birds. Okay, basta basta mo gawas pag balik. Okay. Tara. Piti. Anong nibalik og gawas? Tara, mga birds. So dako-dako na gid sa mga birds. Oh. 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 1-0.